Magandang araw! Hi, nako. Ito yung pinakaunang araw na kung saan first time ako magbibigay ng pakain at saka ng inumin para sa aking mga pinapalahi. So, ang gamit ko ay Breeder Aid, Multivitamins plus Electrolytes. Gawa ng Excellence. O, diba? Bongga. Ano to? Ah, nakuha ko to nung fiesta. So, ito, isang, isang, isang sachet nito is maganda sa isang galon na tubig. Ito ay naaayon. Yung five grams na to is good for one gallon of water. So, ito na yung aking isang galon. Bali, mabilis lang naman to eh. Gaganituin mo lang. So, ito na siya. Binuksan ko na. Amoy siyang ano, ulam. Ayan na, ubos na yung five grams. Imimix ko lang gamit ang aking mahiwagang kutsara. Okay. Ganyan yung kulay niya. Parang ano siya, sabaw ng sinigang. Yung sinigang sa sampalok. Sabay ko na rin papainumin yung mga inahin kasi naka-prime din sila. Okay. Itong kulay ng ano. Inuman niya, ng inumin. Inuman, inumin. Lahat sila ng mga hen. Papainumin ko na. So guys, nakaka-excite no? Kasi ito yung pinaka-first day talaga na ako'y magpapalahi or mag-aalaga. So kagising ko parang, wow, this is it. So, papainumin ko na sila. Ayan. Marami nang bawas to kasi yung mga girls, pinainom ko na rin. Shout out sa laging nakasubaybay kay Sir Arthur Bambao. Shout out sa'yo, sir. Salamat sa laging panonood at pagsuporta sa aking channel. Baba ka na. Ba? Ay nako, bababa na rin yan kasi alam ko mauuhaw na yun eh. Kanilang inumin. Hmm, kasarap, sabi ni Rudy. Ayun yung bumaba. So ito na yung pagkain nila Rudy. Papakainin ko na sila. Dalawa, tag-isa sila. Okay? Baba ka na, Rudo. Magandang dalag, baba ka na. Huwag kang matakot kay Rudy. Mabait siya. Ayan o. Pag, na, pag naririnig yung nagaganyan yung lalaking manok, nang i-invite siya ng kasama kumain. Ayan o. Kabait mo naman.
Ayaw niya pa rin bumaba. Sige, kaya mo yan. O, di, malilibang ka kakapanood kung anong gagawin niya. Nag-i-invite niya talaga siya, kaso ayaw nang bumaba ng isa. Nag-aalangan siya. Ang gandang tingnan. Aabangan-abangan mo kung makakababa ba to o hindi. Mabibisi ka kakapanood. Hindi ka maiinip. Guys, sa ngayon, medyo ilang pa yung babae kay Rudy. Si Magandang Dilag ilang pa. Pero mga one to two days, magiging okay na sila. Magkakakilanlan na sila. Ay! At nagkakilanlan na nga sila, <laughs> mga kapatid. Sige, kain na dyan. Papakainin niya na yan ngayon. Bumaba na rin eh. Ayan. Oh. At wala pong nasaktan o nasugatan sa aking video na to, ha. Yun ay natural lang nila na ano, ginagawa ng mga manok. So, ayun, kumakain na siya. Tingnan niyo si ano, tingnan si Magandang Dilag kumakain at saka si Rudy. So, hahayaan ko na sila at ako'y magpapaalam na sa inyo. Muli guys, abangan niyo ang aking mga video kasi ito ay aking journey kasama kayo. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-comment kung anong magandang gawin sa mga first-timers na katulad ko. Okay, ito si Aling Mimay. Bye-bye!